Ito, mami.
Ha?
Ano to?
Abe, secret. Charot. Ikaw nag-order niyan eh.
Hello Philippines and hello world! <laughs>
Ah, di ba parang timang lang super tawa?
Good vibes araw-araw.
Magandang magandang araw po sa ating lahat.
At sana po ay lagi tayong ligtas at malusog
at malakas ang ating pangangatawan
para magampanan natin ang ating trabaho araw-araw.
At syempre, huwag na huwag nating kakalimutang magdasal at magpasalamat sa ating Panginoong Maykapal. At heto nga, at umpisa na naman ang araw namin mag-ina. Mag-ina? <laughs> O pagbigyan nyo na, charot. <laughs> At heto nga, at napakaaga ko rin gumayak para magtrabaho araw-araw, di ba? Para mabuhay. Magsipag araw-araw.
Anak ko, oh. Kaloka naglalakad. Hayaan mo anak, bibili kita ng e-bike. Maghintay ka lang.
At heto nga, nung hapon, sinalubong ko na ang aking anak. At nag-chat siya, nagpapasalubong. Birthday pala ngayon ni Tita Zenny. Happy birthday, Tita! Alam ko, nanonood ka ng mga vlog namin.
Kaya anak. So, at pauwi na kami dalawa. So, nagpalit ng damit. Nakaputi yan kanina. Ko nga ng white t-shirt yan. Kaya pagka nadumihan yung white t-shirt niya, sabi ko magpalit siya. Binabaunan ko siya ng extra t-shirt. Na kami. Dito kami sa amin. Oh, tapos lalakad ko pa ganun.
At pagdating nga sa bahay,
Ito, mami.
Ha?
Ano to?
Abe, secret. Charot. Ikaw nag-order niyan eh. <laughs> In-order niya. Ano yan? Sige, pakita mo yung in-order mo.
Mga iPhone. Joke lang.
<laughs> Tignan nyo.
Uy, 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 Uy!
Guys. Kung ano yung in-order ng aking anak. Oh. Patingin. Buksan mo nga, anak.
Earbuds, earbuds.
Ipakita mo dito sa video. Para may dagdag ang ating video. Oh, buksan mo, anak. Unbox niya.
Ayun,
Dumating ngayon tanghali yan. Eh, pinabubuksan niya sa akin. Eh, sabi ko, ikaw na mag-unbox para bongga. Hindi ako. Mura lang naman yan. Para may ginagamit siya. Ay, ganun.
Ayan Oh, wow. Earpods.
Tapos i-charge mo muna, anak. Eh, pakita mo.
Ayun, no, 66 charge. May charge siya. Ayun, no, 66. Meron. Ayun.
Oo.
Nakikita yung percent.
Ganda pala niya.
High-tech. Oh, she.
Sige, okay.
Ito din yung charger. Ayun, ito, charger.
Asan? Wow, may charger. Patingin.
Charger, guys. Uy.
Patingin ng charger.
Ito, guys. Oh.
Ayan. Ay, ganun pala.
Ito lang ang chargers. Na pwede.
<laughs> Ay, charge mo muna, anak.
May ulo naman dyan. O kaya pwede din sa power bank.
<laughs>
Gamitin ko muna, palubatin ko muna. Tapos charge ko.
Ah, sige. Okay.
Tapos may Alam ko may
Ganda. Mura lang niya. Wala, magkano bilhin natin dyan?
Nasa 200.
100, ano lang binayaran ko dyan, anak? 170.
Umura.
150 po yan. Oh. Tapos nag-extra 20 pesos ako. Alam niyo na.
Ayan na,
Tipsong sa nag-deliver.
Ng earpods.
Pero po dapat bukas na to.
Okay, 170 ang binigay ko dyan, anak.
Yan, yan.
Okay, pakita mo na, anak. Okay, yan.
5 star.
Ganda. Okay. Paalam ka na, anak.
Bye-bye, guys.
Love you all.
At heto nga, at kakain na kaming dalawa.
Happy birthday, Tita Senny.
Happy birthday, Tita Zenny! <laughs> Hindi na kami nakakapunta kasi nga gutom na gutom na kami dalawa. <laughs> Dinner po kasi yun. Kaya dito na lang kami kakain sa bahay. Bukas na lang. <laughs> Total, pupunta naman ako dyan bukas. Ayun, leftover. May tira. May tirang ulam kahapon. Tapos ulam ni Maron. Tapos nagtuyo ako nito. Ang sarap tuyo, oh. Ayan ang ulam namin. Diyos ko. Nagpunta kami sa birthday, may lechon. <laughs>
May di ba sa 1 wala kaming pasok?
One, bakit? Ah, ano Nueva Ecija Day? Ay, hindi.
Mm.
Hindi ko alam.
Sabi ni Ma'am wala daw.
Kain po tayo! Ganon?
Hmm.
Bakit? Ano ba yung one?
Di ba Nueva Ecija Day?
Huwebes? Hindi. <laughs>
Tsaka sa Friday wala din.
Ay, ang dami. Ang dami na naman ang pasok! Oh, <laughs> kaloka.
Sabi ko lang dun eh.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I love you all and I thank you.